Ito na ang kinakatakutan ng China, ang bagong batas na pinirmahan na ni Pangulong Marcos Jr. sa West Philippine Sea. Ano nga ba ito, kaibigan? Tara't ating alamin. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ngayon ay malaking hakbang ang nagawa ng Pilipinas sa pag-aproba ng mga bagong batas na maglilinaw sa sakop ng ating teritoryo at Exclusive Economic Zone or EEZ sa West Philippine Sea. Ang mga batas na ito ay pinaniniwalaang makakatulong sa mga Pilipinong mangingisda, lalo na sa mga komersyal na mangingisda, upang masigurado ang kanilang karapatan sa ating EEZ. Ayon sa eksperto sa batas pangkaragatan na si Professor J. Batongbacal, napakahalagang malaman ng bawat Pilipino kung gaano kalawak ang ating teritoryo batay sa international na batas. Malaking isyu ang seguridad ng ating karagatan, kaya't iminungkahi ang paglalagay ng mga tinatawag na archipelagic lane.